Si Oliver, Larry, Ricky, Jason, at John Paul ay magkakaibigan na nagtatrabaho sa isang construction site. Pinapakita nila na sa sama-sama, kahit gaano man kahirap ang trabaho, nagiging madali ito kapag may malasakit at sipag ang bawat isa. Isang araw, may malaking proyekto na kailangang tapusin sa loob ng mahigpit na deadline. Nagkusa silang limang magkakaibigan na magplano upang mas maging organisado at epektibo ang kanilang trabaho. Nagsimula silang mag-assign ng mga gawain base sa lakas at kakayahan ng bawat isa. Hindi nila inalintana ang pagod at mga hirap na dumating. Sa halip, pinatatag nila ang isa't isa sa bawat hamon. Si Oliver ang palaging nagpapasigla ng grupo, si Larry naman ang mahusay mag-coordinate, si Ricky ang mabilis at maingat sa mga detalye, si Jason ang maaasahan sa pagbubuhat, at si John Paul ang laging handang tumulong sa iba. Dahil sa kanilang pagkakaisa, hindi lamang nila natapos ang proyekto sa oras, kundi naging maayos at mataas ang kalidad ng trabaho. Tinanggap sila ng mga amo ng may papuri at mas lalo pang napatibay ang kanilang pagkakaibigan. Ang kwento nila ay patunay na sa sipag, tiyaga, at pagtutulungan, walang pwedeng pumigil sa tagumpay. Sila ay naging halimbawa ng tamang disposisyon sa trabaho at tunay na katuwang sa isa't isa.